Idol, hindi ako hater. Ask ko lang bakit ang liit ng legs mo. Mahal, may nagtanong. Well, na-aksidente kasi ako, ACL, MCL, meniscus injury, tapos surgery, so nag-rehab. So once na hindi mo nagagalaw ang katawan mo ng more than one week, nag-atrophy. Yung pinaghirapan mong muscle mawawala kasi magiging buto na lang. So, sisimula sa beginning. Tapos ngayon, medyo napantay ko na. Hindi pa pantay, mas malaki pa rin yung good leg ko sa surgical leg ko. So, tas medyo muscular talaga ako dahil di naman ako tumigil mag-workout. So, nahahabol ko naman. Malapit na magpantay. Pero kahit hindi pa siya humabol sa buong katawan ko, hindi naman ako chicken legs. Pag nakahubad ako, doon mo lang malalaman. Ang nakikita nyo lang kasi yung calf eh. Yung calf talaga, genetic na yung size ng calf. Hindi naman ako mahilig magsuot ng mga nyek-nyek shorts, yung mga ganyan. Hindi tayo mahilig magsuot ng ganyan eh. So, yun lang. Na-appreciate ko yung tanong mo. And then sana wala sa inyong ma-ACL, MCL, meniscus injury o surgery o ma-aksidente. Mahirap, mahirap. Sayang yung mga pinaghirapan natin. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. God bless!